Shout out sa nag-request ng no filter video. Eto na to, te. Di talaga ako maputi. Grabe, sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. Parang hindi ko na nga to boses eh. No filter tong video na to. Pasintabi po. <laughs> Anyways, good morning, guys. Napakaaga ko ang gumising ngayon. Paano ba naman eh, sobrang aga ko din natulog kagabi. Pumunta kasi kami sa Antipolo para magpaulan. Ewan ko ba, gustong gusto ko talaga magpaulan. Yan nga po pala yung mga gulay na galing sa Antipolo. Tapos may halaman din. Itatanim ko yan sa paso. Maaga akong nagising ngayon kasi ang dami kong lilinisin. Pag umuulan kasi, umaanggi sa terrace. Kape muna. Hindi talaga ako nagkakape. Usually nagmamilo ako. Naubusan kasi ng Milo. Pero tara, ligo muna tayo. Sama ka? <laughs> Halika nga. <laughs> De, joke lang. Ayan, so tapos na. Ang bilis, diba? Isang buhos lang. Shout out sa nag-request ng no filter video. Eto na to, te. Di talaga ako maputi. Fresh na yung pakiramdam. Kaya tara, maglinis na. Bago kasi kami pumunta ng Antipolo, binaba ko yung mga halaman. Sobrang lakas kasi ng hangin dahil sa bagyo. May tagalinis talaga ako, pero dahil wala naman akong ginagawa, ako na lang. Ayan na yung halaman na galing Antipolo. Natinik pa ako dyan. Yan kasi yung cactus. Tama ba? <laughs> Ang ganda. So ayan, tapos na. Tada! Ang sarap talaga sa pakiramdam pag malinis ang paligid. Eh kaso, girl, umulan na naman. Iyak. Ayoko na nga. Itulog na ulit natin to. Di pa nga nalilinis yung kwarto. Pero joke lang. Kain lang natin saglit yan. Wala tayong karapatan magreklamo. Ang dami ngang nasalanta dahil sa bagyo. Tapos ikaw magrereklamo? Kung ako lang may kakayanang tumulong, abay bakit hindi? Yun lang, ingat. Part 2 na lang yung paglilinis ng kwarto.